Hello, hello, hello guys, what's up? This is Pearl of the Orient Mutya T V. Is now here in this wonderful altar and very magical and very enchanted altar. Guys, upon this day, how are you there, people? I hope that you are doing fine. So here I am today, guys. I'm uh, uh, back in this altar to, ano, to witness again the beauty of our nature, guys, ano? So shout out to all our friends there. Kumusta po kayong lahat po dyan? Mapagpalang uh, araw po sa inyo. No, it's a uh, day of uh, Wednesday. So here I am, guys, no, para pakita natin yung mga kakaiba nating mga mutya uh, sa araw na ito, ano? At sana'y magustuhan nyo po, guys, na pinapakita ni Pearl of the Orient. Ayan. At sa lahat po na mga gusto po ng aking mga kagamitan, tulad ng mga mutya talisman, tawag po kayo guys sa aking contact number. Usap po tayo, no? Sa zero nine nine seven, seven nine nine four two four four. Ayan. Okay. Gusto ko po kayong makausap, no guys, no, sa ating mga kaibigan dyan. Ayan. Shout out po sa inyong lahat ho. Okay, isang mapagpalang uh, araw sa inyo, no? Uh, narito na naman po si Pearl of the Orient, guys. Shout out sa ating mga kaibigan from Luzon, Visayas at Mindanao. Kumusta, kumusta po kayong lahat po dyan, ano? I hope na nasa maayos po kayo. Okay? Lahat ating mga kaibigan, kumusta, kumusta po kayo, ano? Ngayon guys, meron tayong papakita sa gabing ito o sa araw na ito. Mga mutya ni Pearl of the Orient na pinagkaloob po sa atin ng ating gabay kalikasan, na ito'y nagbibigay po sa atin ng uh, swertehan sa buhay. Ayan, no? Okay. Uh, nagbibigay po sa atin ng uh, proteksyon sa bawat araw nating mga ginagawa at lakad po. Okay. Uh, okay. At uh, especially na rin, no, sa mga pangarap natin sa buhay na nais-nais natin. Ito yung mga hiyas na dating araw makakatulong po sa atin, no? Okay, so umpisa natin guys sa pagpapakilala. Ito ang mutya ng itlog ng isang kandarapa, no? Isang uh, tagulilong kung tatawagin, no? Isang ibong tagulilong kung tatawagin guys, sapagkat siya ay uh, uh, mahilig siyang magtago, mag-camouflage, no? Para itago yung kanyang sarili. Okay, para hindi siya makita ng anumang mga predator o yung mga kaaway niya, no? Okay? So ito ay kanyang napakagandang hiyas na ipinagkaloob sa atin guys, no? Ayan.
Okay, may isa tagulilong or tinatawag nating tagabulag ang dalang aura uh, spiritual sa nagtangan nito. Ayan. Isang mutya ng isang ibong kandarapa or tagulilong or tinatawag nating uh, daplak, no? Napakaganda ito guys sa bawat araw nating mga ginagawa. Ayan, no? Okay. So pinagkaloob sa atin at sana'y masiyahan kayo at uh, magustuhan nyo ang uh, aurang uh, daplak, no, para sa inyong sarili. Ayan, at mayroon pa siyang parang mata ho dyan, ano? Ayan, no? Okay, para siyang may aurang mata. Okay, ayan. Napakaganda ng kanyang ano. Okay, wangis at itsura at aura ang ibon ng isang uh, kandarapa. Ayan guys. Siya ay tumatagos sa ilaw. So nakakasilaw na aura para sa kaaway. Mayroon din itong dalang kontra-inggit sa pamumuhay, no? Mga taong uh, nainggit sa atin. Ayan. Okay, meron siyang mata dyan guys. Oh. Ayan. Oh. Napakaganda ng kanyang aura tsura talaga. So yan ang uh, mutya ng tinatawag nating ibon ng uh, doktor or uh, isang tagulilong, no? Proteksyon dalahatid sa atin. So tawag lang kayo guys pagka nais-nais nyo ito. Ito ay isang hiyas na binigay sa atin ng ating inang kalikasan. Okay, pangalawa natin dito guys ay ito ang hiyas ng linta. Yan ang mutya ng linta. Okay. Ayan ang hiyas na tinatawag nating linta. Napakaganda ng kanyang aura. Kung ating titingnan, ayan, no? Isang napakaliit, no? Yan ay talagang uh, sinasabing napakaswerte, no? Hatid sa buhay natin itong ating ano, mutya ng linta natin. Okay? So ayan. Napakagandang wangis, napakagandang itsura. Okay, kung gusto niyo maswertehan kayo sa buhay, sa proteksyong hatid dala ng hiyas ng linta, ay talaga namang kaibig-ibig. Ayan, no? Isa siyang uh, tagus uh, rin sa pagtinamaan natin sa aurang ilaw. Ayan, napakaganda. Ayun yung ulo nyo. Ayan. No? Ayan. Okay, kung gusto nyo ng uh, pampaswerteng hatid dala ng ating mutya na tinatawag nating linta guys, you can call me, no? Tawag po kayo sa aking numero sa zero nine nine seven, seven nine nine, four two four four, okay? So, kailangan ko kayo makausap guys, no? Tawag po kayo, ano? I want to ano, talk with you kung kailangan nyo ng dalang swerte ng mutya ng linta na ito. Okay? So, ayan. Alright. Ano? So, Meron din ako dito isang tinatawag naming Sagrado Corazon. Yan. Yan ang tinatawag kong hiyas ng Sagrado Corazon. Yang hugis na may wangis puso na tinatawag nating corazon. Ayan, sa gitna, pag tinamaan natin ay may isa siyang bilog. Napakaganda ang kanyang aura at itsura. Ayan guys, oh. Tanyo. Oh. Ayan. Yan ang hiyas ng tinatawag nating Sagrado Corazon. Isang nag-anyong puso. Yan. Na napakatindi ang aurahan. Mayroon siyang malakas na ilaw sa gitna. Talagang napakamalagin tong dalang hatid na swerte sa pamumuhay nito. At especially rin sa ating protection sa bawat araw. Alright, oh, ayan po yung ating uh, naunang tatlo na ipinakita, no, sa gabing ito o sa araw na ito. Okay, so ayun mga kaibigan, ano? So sa magnanais, you can uh, call me. Okay, again. At higit sa lahat ito guys, sa gabing ito, mayroon ako ipapakita sa inyo. Okay, itong mutya ng tinatawag kong mutya ng niyog. Yan, ang hiyas ng isang bunga ng niyog na naging bato. Ayan, no? Isang mutya ng niyog. Ayan. Ang hiyas ng niyog na tinatawag nating ano, libon. Ayan. Isang hiyas ng niyog. Okay? Ang mutya ng libon ng niyog. Ayan. Ay napakatindi sapagkat ang niyog ay sinasabing uh, a tree of life. It increase life. Oh, kaya na tayo tulungan ito sa paglago ng ating pamumuhay. Ayan, no? Dahil siya ay naging bato, ayan, at nagiging kristal sa kanyang aura na kung may malakas na pangontra sa inggit at tumatagos tayo sa anumang hamon sa buhay, lumalagpas tayo guys, no? Ayan, ang pinakamatikas kong mutya ng niyog na may ng uh, tinatawag na libon. May lakas tagulilong, tagabulag ang may tangan nito, no? Lakas ng pangangatawan, ligsi ng kaisipan at ligsi ng damdamin, no? Sa pagharap ng anumang mga hamon sa buhay. Nakakatulong siya sa pag sa atin ng uh, swerte sa pamumuhay, no? Sapagkat siya'y patuloy at patuloy na paangat at paangat na bertud, okay? Namumunga at nagdadala ng, sa atin ng buhay. Itong hiyas ng kahoy ng buhay o tinatawag natin ang mutya ng niyog.
Yan ang kanyang bunga na napakatindi. Okay, naging bato at bigay sa atin ng ating gabay kalikasan para sinong magnanais, ayan, na magtangan ng isang hiyas ng niyog na napakatindi. Ayan na. Okay. Ayan guys. Okay. So ang mutya ng libon ng niyog. Napakatikas. Paganda. Okay. So yun lang man guys ang ating pinapakita sa gabing ito. Hope na magustuhan ninyo at tawag kayo guys sa magnanais at uh, magkaroon ng mga mutya sa kanilang buhay. Okay, pwede nyo po akong tawagan, no? Ito ang tinatawag ko ang mutya ng libon ng niyog. Napakatindi ang lakas at atid ng swerte sa buhay natin ito. Okay, yan ang bertud ng niyog. Okay, bye-bye for now guys. Have a good day everyone. I hope uh, you are enjoying my uh, uh, video for this day. Okay, so God bless everyone. Bye-bye for now. God bless everyone. Bye-bye.